Aabot sa dalawampu't walong milyong aso o pusa sa bansa ang kinakailangan mabakunahan kontra rabies para ho magkaroon po ng herd immunity. Ngunit aminado po ang Bureau of Animal Industry na labing apat na porsyento lamang ang kaya po nilang bakunahan ngayong taon dahil hindi sapat ang kanilang nakukuhang pondo. Katunayan, hindi umano sila bini, uh, bin, uh, nabigyan ng pondo para ho sa bakuna kontra rabies noong pong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four.
Noong last year po, na-alarm kami twenty twenty-four kasi tumataas ang case ng rabies. Kaya nag-realign po kami ng budget para makabili lang po ng rabies vaccine na makatulong po.
Tinig po ni Direktor Christian uh, Daquigan, siya po ang Officer in Charge, Bureau of Animal Industry. Pero sinabi po ng uh, Department of Budget and Management na dapat uh, hati ang national government at ng mga lokal na pamahalaan sa gastos ng pagpapabakuna sa mga hayop. Ngunit sinabi po ng grupong Biyaya Animal Care na hindi basta makapagbakuna ho ng hayop ang lokal, lahat ng lokal na pamahalaan, L G U, dahil mahigit sa dalawang daang munisipyo sa bansa ang walang sariling veterinaryo.